Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Sagittarius? Uh, so, titignan natin kung ano-ano ang mga energy ninyo, no, mga Sagittarius. So, um, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Sagittarius. Okay, Sagittarius, no? May mga sitwasyon, may mga sitwasyon, sitwasyon, ano? Sitwasyon ka dito na nagkakaroon ng di pagbabalanse ang iyong financial, no? So, may mga ganun sitwasyon, may mga nagkakaroon ng juggling. Uh, parang yung wave, kumbaga sa dagat, parang ang hirap, slowly siya bababa, tas aakyat na naman, tas bababa na naman. Parang hindi siya consistent. Parang mga walang plano, no? So, um, siguro, uh, mabilis yung pera sa'yo, no? Mabilis ma lumabas. Hindi ka siguro, hindi mo masyadong siguro iniisip kung, kung kailangan ko ba to o hindi. Basta makalabas ka lang ng pera, no? And, uh, may mga bagay din dito, may mga sitwasyon din dito na may pagtatalo, no? Siguro sa trabaho na, sa trabaho mo to or sa neighbor or may mga, kung meron ka mga um, business, no? Or sa trabaho ninyo, no? May mga komplikasyon, may mga pagtatalo, no? Siguro din sa mga idea, no? Mga idea, mga sabi-sabi, ganito, ganyan. So, nandun yung pagkakaroon ng pagtatalo.
So, um, kailangan, kailangan balansehin niyo po ang paghawak ng pera. Huwag basta-basta gagastos kung hindi naman kailangan. At kung, at itong mga komplikasyon na to, yung mga conflict na to sa paligid mo or sa trabaho mo, um, labas mo na lang sa kabila, no? I, huwag mo masyadong pansinin. Dahil nararamdaman nyo sa paligid ninyo, dahil ang uh, malakas ang iyong pakiramdam din dito, Sagittarius, you're so very intuitive. Nararamdaman mo yung mga bagay-bagay na nangyayari sa paligid mo. No? Kahit sa sarili mo, nararamdaman mo yan. No? Nakikiramdam ka sa mga bagay-bagay. Diyan mabilis yung, napakabilis ng pakiramdam mo. Kung nararamdaman mo dito kung pinag-usapan ka or niloloko ka, at nakakaramdam ka rin dito ng alam mo ang kung saan ka pupunta, kung saan ka tutungo. Dahil um, it's so very intuitive. Na malakas ang iyong pakiramdam. May mga sitwasyon kapag, may mga sitwasyon din dito na kapag niloloko ka na ng isang tao, um, nagkakaroon ka dito ng parang na, naboboard ka, parang yung pa, nananahimik ka, no? Nananahimik ka sa isang tabi kapag may kapag nararamdaman mo na niloloko ka na, no? Na pinag-uusapan ka na. So, ano pa ang message sa inyo mga Sagittarius?
Okay, Sagittarius. So, nandun yung pagkakaroon mo talaga ng curi-, curiosity, no? Curiosity. Start project related to something you're curious about it. You're curi-, you're curious about. Kung meron kang talagang dito, kung meron ka ditong plano na, meron kang gustong simulan, no? Na naku-curious ka sa isang bagay, no? Simulan mo. No, huwag kang magdalawang isip kasi hindi mo alam, andyan pala yung makakatulong sa sarili mo, no? Kasi ang mga Sagittarius kasi ano rin to eh, mga adventure, mga, mga adventurist. Kapag may isang, kapag meron silang isang bagay na gusto, talagang dire-diretso to, no? May mga planong ganun, no? Parang hin-, hindi na to, ang ilan, no, hindi na nagdadalawang isip, gagawin at gagawin nila, no? At tulad nga ng sabi ko kanina, kasi, um, may mga sa paligid mo nagkakaroon ng competition, no? May mga conflict. Um, tignan mo yung liwanag, no? Sa, sa iyong sarili. No, wag mo hayaan na makikipagtalo ka rin sa kanila, no? Dahil light ka, you are the light. See the light within yourself and everyone else. Huwag mong gawing, kung may mga ganitong sitwasyon na bag, na tao na nagtatalo, huwag kang sumali na para lang mas lalong magkagulo, no? Kasi alam mo sa sarili mo kung paano to masusolusyonan, no? No? Buksan mo yung liwanag dyan sa iyong puso na para sa lahat, no? Ku-, kung mas malawak ang iyong idea, ipamahagi mo rin sa iba, no? Para magkaroon ng magandang pagsasama, no? At eto nga, dahil nga sa is-, mer-, naku-curious ka sa isang bagay, um, mag-, kapag s-, hindi ka dito nagdalawang isip or hindi ka dito nag, ginawa mo uli, ginawa mo talaga yung naku-curious ka sa isang bagay na yun, ah, mapagtatagumpayan mo to. Magkakalo-, magkakaroon ng recognition, no? Kung meron kang sinasalihan, no? Kung meron kang mga social media or kung meron kang mga may mga business or meron kang mga ginagawang kakaiba na alam mo sa sarili mo, sa sarili mo na magkakaroon to ng growth. Yes. Yes yan. Mat- mapagtatagumpayan mo yung mga bagay na yan. No? So, um, mas lalo mo lang aralin, no? Mas lalo, mas lalo mo, mo lang aralin yung mga bagay-bagay na um, parang nag, naku-curious ka doon, no? Mas lalo mo siyang aralin para mas lalo mo kung makuha ang tagumpay na hinahangad mo, no? So, yun po ang message sa inyo mga Sagittarius. Um, thank you, thank you, and God bless po. Thank you.